Mukhang maganda pinapanood nila. Ganti-gantian lang eh, no? Nilaksan. Takbo ka ngayon. Gulat na gulat si ate. Alam na.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Opay. Kuan daw.
Ano?
Asukar.
Waray?
Oh, waray.
Asin, asin na la.
Waray gihap, waray.
Kuan, paminta.
Waray gihap.
Kuan, sibuyas.
Waray gihap lagi.
Waray gihap, waray.
Lasuna.
Waray, waray.
Piste ka. Hain tindahan nga. Puro waray.
Ay kay piste ka. Diri tindahan, nanunubong ako dito ng manok.
Aw, <laughs> aw, nalilipat ako Sorry.
Dili man dahil na tindahan. Ayos, diskarte ni ate. Para siguradong may pan-take out. Eh, pay-pay gang.
Kung magmaydi gani mo sa inyong uyab ba, ayaw pod niyo kada adlaw.
Bitaw.
Kay og magbuwag mo, mingawon pod mig apil.
Mao gyud. Nag-iisa lang si kuya. Katulala pa. Gusto niya yata maglaro. Kaso may nakasingit.
Babe, ba't wala tayong pagkain sa mesa?
Di ba sabi mo noon, makita mo lang ako, busog ka na?
Mo di ay. Busog ka na eh.
Tips para magkaroon ng jowa. Una,
Nagtitips ka, wala kang jowa.
Ang galing magbigay ng tips eh, no? Wala palang jowa. Kala mo makukuha mo ha. Diskarte ni ate yan para magkaroon ng customer. Napaka-cute naman ni ate antokin. Huh? Lalong gumanda eh, no?
Sorry.
1, 1, 2, 2,
Yan.
3, 4,
<laughs> 4. Mainit daw, mainit. Electric fan tayo. Helicopter pala yun. Akala ko electric fan.
Oh, ba't ka umiiyak?
Eh, kasi palagi na lang wala akong ginagawang tama eh.
Bakit kaya?
Palagi na lang akong mali. Mali. Mali.
Uy, hindi totoo yan. Huwag kang maniwala dyan.
Hindi naman pala totoo.
Dyan ka nagkakamali.
Yun lang.
Oh, ayan. Mali na naman ako.
Mali pa rin. Mali pa rin talaga. Tuyo na yung sinampay. Ba't nasama yung isa? Lamok? Diskarte lang pala yun.
Ma, una na kami ma, dito na yung tropa ko.
Oo.
Ah, punta na kayong basketball, maglalaro lang kami ah.
Mukhang may laro ng basketball yung tropa.
O, hapon na kami uwi ma.
Mga sister pala yun. Ang sexy ng isa eh, oh. Baba. Taas. <laughs> Wala nakatingin. Ay, tatambling yata si ate ah. Oops! Dumulas.
Ini parah nih.
Ba, gusto lang ni Kuya yakapin yung poste. Ang ganda ng trip eh, no? <laughs> Tawa yung isa eh. Hello, ba't? Mukhang tamad na tamad si Kuya magpukpok eh. Hmm? Biglang full charge. Ayun, no? Biglang naging uod eh.
Nagtataka ako kung bakit sinasabi ng karamihan eh mga babae daw ang laging tama.
Kaya nga, no?
Eh ba't nakakuha sila ng maling lalaki?
Yun lang.
Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow eh, no?
Ang ingay mo ah.
Hi, sir. May asawa ka ba?
Yun.
Wala. Bakit mo tinatanong?
Wala.
Ah, alam mo, kayang-kaya kitang pasayahin.
Yun.
Hindi ko kailangan yan.
Pasayahin. Ay, hindi kailangan.
Tumatawa ako mag-isa.
<laughs> Tumatawa mag-isa eh, no? Ayos talaga yung trip nito eh, no? Ay, kotse naman. May flag pa eh. Ah, andar na, oh, natanggal pa yung gulong.
Ano ba ang kaya mong gawin? Marunong ako magluto! Maglaba! Mamlansya!
Astig!
Marunong ka ba makipaglaban? Hindi po! Mabait po akong tao!
Mabait naman pala. Very good.
Ayaw, di ma.
Wow. Wow. Wow.
Run.
Wala awat ha. Wala awat ha.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!